Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na matataranta sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo, na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo at halos hindi ka na niya iniisip at talagang tuluyan ka na niyang kinalimutan? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang kontakin at siya ay magpaparamdam sa'yo ngayon mismo. Kaya gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat, kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, iguhit mo lamang ito sa palad mo. Mag-draw ka lamang ng circle dyan sa palad mo. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido niya dyan sa bilog na ginuhit mo sa palad mo. At pagkatapos ay ilapit ang palad mo sa baba mo. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin at ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At natapos na po natin itong ritual, ganito lamang kasimple at gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo ng partner mo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nitong ritual. At depende na po sa inyo kung gusto nyo pa pong ipagpatuloy, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. At sa mga hindi pa po nakakaalam, ay pwede kayo gumawa ng kahit ilang ritual sa isang araw. Kahit ilan pa ang ritual ang gawin nyo ay wala pong problema. Mas mainam po na madami po kayong gawin na ritual as long as naniniwala kayo sa mga ganitong pamamaraan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.